EDCEL, nasaan ka?
Marco.
Barko. Ano yan? Ano yung ginagawa mo?
Patawid kami ng Surigao na guys. Galing kami ng Liloan. Yeah, Mindanao na kami.
Ano kinakain mo?
Noodles.
Ah, patingin ng kutsara.
Walang kutsara?
No problem.
No problem. Ayun o, kutsara o.
<laughs> Ayan po yung takip ng cup noodles. Yun pala yung purpose nun. Hindi naman pala yan.
December yun eh. Diba?
Mm, hindi kasi uso po yung kutsara dito sa sa, sa Roro.
<clears throat>
So, ayan po yung tindahan nila. Ayan. Nagugutom kayo. Dito kami sa Montenegro.
Kutsara oh. Kutsara lang pala eh oh.
Oh, di ba? Oh, ayan, oh, si Tito Alex. Oh, oh di ba? Ah, daig ba chopstick niyan? Ako din, oh, ako, oh, ayan ang kutsara ko, panis. Oh, di ba? Oh, oh, di ba? Oh, di ba?
Oh.
Mm.
Para-paraan lang eh.
Gusto mo, may paraan talaga. Ganda ng damit, oh.
Okay ang damit ah.
Pogi nung nasa damit, oh, nakangiti. Ayun.
<laughs>
<laughs> Ayun, oh. Ayun, oh.
Yung dalawa.
Ayun, oh. Ay, sas na, ah.
Kumain na lang. Ah. Kumain na noodles na.
Okay. Kutsara.